Humihinga ka pa ngayon, pero paano kung ito na ang huling beses? Paano kung, sa mismong sandaling ito, bumukas ang kalangitan, tumahimik ang kulog ng lahat ng tinig, at ang tunog ng trumpeta ay pumutok na parang paghiwa sa mundo? Handa ka na ba talaga? Dahil ang pagbabalik ni Jesus ay hindi darating na may babala, walang abiso, at walang panahon para ayusin ang kalat ng iyong kaluluwa. Darating siya na parang magnanakaw. Mabilis. Tahimik. Malapit na. Kaya't magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw darating ang inyong Panginoon. Mateo 24:42. Namumuhay ka na parang ang mundo ay magtatagal magpakailanman, na ang krus ay isang simbolo lamang, na ang biyaya ay lisensya para sa espiritual na pagpapaliban. Pero kapag siya ay bumalik, wala nang pangalawang pagkakataon. Wala nang puwang para sa huling minutong pagsisisi. Wala nang oras para sa mga panalanging minadali. Sinasabi mong naniniwala ka sa Diyos, pero ang iyong buhay ay nagsasabi na kabaligtaran. Umaawit ka tungkol sa langit, pero ang mga ugat mo ay nakabaon sa impyerno. Sinasabi mong mahal mo si Jesus, pero ipinagpapalit mo siya sa bisyo, distraction, at murang pagnanasa. Sinasabi mong Kristiyano ka, pero ang iyong Biblia ay inaagyo. Ang puso mo ay nanlalamig, at ang iyong pananampalataya ay panglinggo lamang. Kung babalik si Jesus ngayon, kaya mo bang tumingin sa kanyang mga mata? Kaya mo bang tiisin ang tingin ng pinakadalisay sa lahat? Alam mong tinalikuran mo ang lahat ng kanyang hinihingi. O yuyuko ka sa hiya, gaya ng isang nilalang na alam niyang isinuko ang walang hanggan para sa mga mumo? Naisip mo na ba ang tungkol sa kawalang hanggan? Hindi, mas iniisip mo ang susunod na sweldo, ang susunod na like, ang susunod na aliw. Pero ang kawalang hanggan, minamasdan ka nito. Sinasabi mong may oras ka pa, pero ang kaluluwa mo'y may countdown na. Baka ngayong araw na ang huli bago bumalik ang hari. Natutulog ka pa ba, gaya ng mga disipulo sa Getsemane? Habang pinapawisan si Jesus ng dugo, sila ay natutulog. Habang siya ay lumalaban para sa iyo, ikaw naman ang lumalaban sa kanya. At ang mas masaklap, iniisip mo pa ring ayos lang ang lahat. Hindi lahat na tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon, ay makakapasok sa kaharian ng langit. Mateo 7 oras 21 minuto. Tinatawag mong Panginoon si Jesus, pero alipin ka pa rin ng mundo. Nagdarasal ka, pero hindi sumusunod. Nakikinig ka sa salita, pero hindi mo ito isinasabuhay. Ang impyerno ay hindi lang puno ng mga ateista. Puno ito ng mga taong maligamgam, mga relihiyosong ginamit ang biyaya bilang takip sa kanilang pagkukunwari. Akala mo sapat na ang pagiging mabait.
Na ang pagpunta sa simbahan tuwing linggo ay binubura ang mga kasalanan ng buong linggo. Pero nakikita niya ang ginagawa mo sa dilim. Alam niya ang iniisip mo kapag walang nakakakita. Alam niya kung anong laman ng puso mo. At darating siya para paghiwalayin ang trigo at damo. Para alisin ang mga maskara. Para hatulan ang bawat salita, bawat desisyon, bawat katahimikan. Naririnig mo ba? Iyan ang tunog ng pagsisising huli na ang lahat. Magsasara ang mga pinto. Mawawala ang mga ilaw. At mauubos ang oras. At pagkatapos, makatitindig ka sa harap niya. Walang filter. Walang dahilan. Walang maskara. Ikaw lang at ang katawang buhay na katotohanan. At nakita ko ang isang malaking puting trono at ang nakaupo rito, at hinatulan ang bawat isa ayon sa kanilang mga gawa. Pahayag 20, oras 11 minuto negatibo 12. Sa tingin mo, handa ka pa rin ba? Akala mo ba'y maliligtas ka ng pagiging relihiyoso? Ilang beses ka nang binalaan ng espiritu, pero binalewala mo. Ilang mensahe tulad nito ang napanood mo na, pero parang wala lang. Ilang pagkakataon na ang sinayang mo. Hindi ito tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa katotohanan. Sa harapan ng pinakainiiwasang katotohanan ng henerasyong ito, pabalik na si Jesus, at ikaw hindi handa. Sanay ka ng paglaruan ang banal. Ginawa mong background music ang dugo ng kordero sa sarili mong layaw, pero ang dugo'y patuloy pa ring sumisigaw. Mula sa krus, mula sa langit, para sa katarungan. Ibinenta mo ang konsensya mo kapalit ng sandaling ligaya. At ngayon ang naiwan na lang ay ang alingawngaw ng kung anong maaari kang naging. Tinawag ka niya, paulit-ulit, sa panaginip, sa sakit, sa katahimikan. Pero akala mo may panahon ka pa. Ngayon, tapos na ang oras. Ang langit ay nasa digmaan. Ang mga anghel ay handang kumilos. Ang leon mula sa tribo ni Juda ay bumabangon. At ang trumpeta ay malapit ng hipan. Darating ako agad, kaya't ingatan mo ang nasa iyo, upang walang makakuha ng iyong korona. Pahayag 3 oras 11 minuto. Namumuhay ka ba na parang iniingatan mo ang korona? O para kang naghahagis ng perlas sa mga baboy? Ang pagbabalik niya ay hindi talinghaga, hindi tula. Ito ay kautusan, espada, paghiwalay. At kapag siya ay bumalik, hindi na siya kordero, kundi hukom, na may matang parang apoy, na may salitang mas matalim pa sa alinmang espada. At ikaw ay hahatulan, hindi batay sa iniisip ng iba tungkol sa iyo, kundi batay sa alam niya tungkol sa iyo.
Ngayon tumingin ka sa loob. Ano ang nakikita mo? Paniniwala o kaginhawaan, pagsuko o manipulasyon, tunay na pagsisisi, o takot lang sa kaparusahan? Dahil ang tunay na pagsisisi ay masakit. Ito ay nagpapabagsak, nagpapahiya, ipinapadapa ka ng walang hinihinging kapalit. At iyon mismo ang hinihingi ni Jesus sa iyo. Lubos na pagsuko, buong pagtalikod, walang balikang pagsasakdal ng sarili. Pero naroon ka pa rin, nakikipagnegosasyon sa kasalanan. Yakap ang mga bagay na kinamumuhian niya. Tinutawag mong pag-ibig ang iyong paghihimagsik. Pabalik na si Jesus. At darating siya sa oras na hindi mo inaasahan. Kung paanong nangyari sa mga araw ni Noe, gayon din ang mangyayari sa pagparito ng Anak ng Tao. Mateo 24:37. Sa panahon ni Noe, nagtatawanan sila hanggang bumuhos ang ulan. Gayon, tinutuya mo siya hanggang dumating ang hukom. May panahon ka pa, pero baka hindi na sapat. Hindi niya hinihingi ang iyong pagiging perpekto. Ang gusto niya ay puso mo. Hindi performance, kundi katotohanan. Nakatayo siya sa pintuan. Kumatok. Hanggang kailan mo siya pababayaan sa labas? Baka ito na ang huling babala. Baka ito na ang huling pagkakataon. Tahimik ang langit. Pero iyan ang katahimikan bago dumating ang bagyo. Patuloy na umalingawngaw ang tanong. Kung bumalik si Jesus ngayon, handa ka ba? O tatakbo ka, gaya ni Adan, at magtatago sa likod ng mga dahon? Walang sapat na dahon para takpan ang isang buhay na walang Diyos. Kailangan mong pumili ngayon. Dahil kapag dumating siya, huli na ang lahat. Ngayon, pumikit ka. Huminga ng malalim. At titigan ang kawalang hanggan. Alam mong hindi ka pa handa. Pero handa siyang ihanda ka. Pero kailangan mo munang magdesisyon. Isang tunay na pagsuko. Hindi sa bibig lamang, kundi mula sa buong kaluluwa. Ito ang iyong tawag. Ito ang iyong sandali. Lumuhod ka. Magsisi ka. Bumalik ka sa presensya ng Diyos, ang lugar na hindi mo kailanman dapat nilisan. Ang Diyos na patuloy na nagmamahal sa iyo, pero hindi na magtatagal sa katahimikan. At kung naramdaman mong siya ang tumatawag sa iyo ngayon, huwag mong balewalain. Magkomento ka, "Panginoon, bumabalik ako ngayon." At ibahagi ang mensaheng ito sa mga taong mahal mo, bago pa mahuli ang lahat para sa kanila. Mag-subscribe ka sa channel na ito. Hindi dahil sa algorithm, kundi dahil ang bawat video dito ay isang sigaw na kawalang hanggan, na gumigising sa kaluluwang natutulog. Pabalik na si Jesus.